Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito pag-usapan natin ngayon kung paano nga ba tayo natalo sa South Sudan. Okay? So hindi maganda yung naging uh, laro natin. Sabihin natin ito yung uh, pinaka worst game natin dahil natambakan tayo uh, sa larong to kontra sa South Sudan and hindi natin ina-expect na ganito yung mangyayari sa laro. Um, in-expect natin na may chance tayong manalo sa South Sudan pero Uh, nahirapan yung Gilas kasi uh, unang das, uh, unang rason kung bakit nahirapan yung uh, Gilas mga bay na talunin yung uh, South Sudan is pumamaga silang pumutok sa first half, especially yung uh, three-point shooting nila. Grabe yung three-point shooting nila sa first half pa lang mga bay, ano? Parang uh, dinaig pa yata nila yung Italy sa dami ng three points na pinasok nila ng first half. I think ten or nine three points yata yung uh, ten or eleven or nine three points yung pinasok ng uh, South Sudan sa first half pa lang. So doon pa lang, uh, tinambakan na kagad tayo. Okay, pero good news naman doon, uh, nag-adjust tayo, uh, although humabol tayo, pero uh, pangalawa din sa naging uh, rason kung bakit tayo natalo is yung uh, outside shooting natin hindi pumapasok. Okay, so sobrang baba ng three-point uh, field goal percentage natin. Compare mo sa South Sudan na uh, forty, forty above Uh, yung percentage na sa three-point area. So, isa yon sa mga nagpatalo talaga din sa atin. And then, yung mga turnovers natin, isa pa yan. So, simpleng-simple lang talaga yung malaking factor dito is yung three-point shooting ng South Sudan sa first half. Malaki yung uh, nakabuelo talaga sila kaagad ano, sa first half pa lang, kaya lumamang talaga sila, nahirapan ng maghabol sa second half yung Gilas. Uh, isa pa dyan yung sa depensa natin, uh, nagko-collapse tayo sa ilalim. Malalaki at matatangkad at uh, mahaba yung mga uh, Sudanese mga bay, ano? And then maliliksi pa. Although eto eh, si Kai Sotto mga bay, maganda yung pinakita niya uh, dun sa tatlong laro, uh, sa apat na laro niya sa World Cup, eto yung pinakamagandang laro niya. Naging effective si Kai dito. Dating sa depensa, uh, sa scoring sakto lang. Uh, sa depensa maganda din yung uh, pinakita niya, pero nakakaroon pa rin talaga ng lapses. So yun yung mga points na kung bakit tayo natalo sa South Sudan. And uh, yung sistema, yung I S O play kay uh, J C, kahit maalat, pilit na pini, uh, pinipi, uh, tinitira. So, same uh, pointers pa rin kung bakit tayo natalo dun sa mga previous matchup natin kontra sa Dominican Republic, Angola at Italy. So, ang olats talaga sa atin dito is yung three-point shooting natin. Medyo hindi tayo ganun uh, kalakas pagdating sa three-point uh, territory, which is yun yung malakas sa mga nakakalaban natin. Doon talaga tayo tinatalo sa three-point shooting talaga eh. So, yun ang mga bay. Maraming salamat sa panonood.